Ganda, be. Cute. Ang ganda. It's like magical. <laughs> Look at that irok tree and the guyabano tree and that mango tree. Laki. Cute. Ganda, oh. Here. Tabi-tabi po nuno. Ganda, be, oh. Laki ng puno, oh. Tabi-tabi po. <clears throat> May sako pa ng basura. <clears throat> Ang ganda na nakaganon. Laki pa ng tubo, ano? Salta ka na kasi may ito yung irok.
Anong irok?
Ito yung irok tree, oh. Sa tabi ng daan, makakakita ka ng irok tree. Yan yung ginagawang kaong. Look at that. Irok tree.
Ayun, ma. Yung mga bilog-bilog na yan.
Yan, oo. Huwag ka magturo-turo.
Bakit?
Yan yung irok. Nagiging ano yan. Yan, oh, yan, layan. Irok tree yan.
Saan?
Yan, yung parang yung nyog na matataas.
Okay.
Oo, be.
Akala ko nyog.
Ayun, oh, may puno, oh, may